Nagse-selfie ka ng nakahubad, no? Aminin mo, meron tayong kababayan na isang OFW nagselfie, nakahubot-hubad. Nahuli ng anak, minor de edad pa naman ng isang kapwa nating OFW. So ngayon, nakulong. So sige, panoorin natin yung video ni Sir Kabong. Napakaganda yung aking yung pina-follow natin, guys. Ito hindi siya gobyerno pero tumutulong sa mga kapwa nating OFW. Dapat ito yung mga pina-follow at sinusundan natin. Kaya isa sa mga i-content ko rin to ay si Sir Kabong. Kasi OFW siya, OFW ako. So marami siyang alam, knowledge pagdating sa OFW. Kaya i-follow natin si Sir Kabong. At magbibigay din ako ng ano, i-share ko rin yung mga napapanood ko kay Sir Kabong. Okay, so back to topic tayo regarding dito sa OFW na huli nag-selfie nakahubad. Okay, so tara, let's go.
Ito, panawagan ko sa mga OFW, lalo-lalo nagtatrabaho sa bahay. Karapatan po ninyo kung ano man ang nais niyong gawin sa buhay ninyo. But please, siguraduhin po ninyo na kayo po ay nag-iingat.
Tama.
Meron pong isang OFW, hindi ko mabanggitin kung saan lugar. Okay, nahuli ng anak ng amo na isang minoridad.
Mga OFW dyan, ha?
Nagsiselfie, hubot-hubad. O, di natural, nagsumbong sa tatay at nanay. Nung umuwi yung amo, tinignan yung cellphone ng worker. Nakita nga may hubot-hubad na litrato. Ayon, si worker ngayon, pinakulong ng amo. Ang kawawa ngayon yung pamilya sa Pilipinas nag-aalala sa kanyang kaligtasan. Lagi po na tayo nakikiusap sa inyo. Hanggat maaari po, iwasan po. Iwasan po yung mga ganyang mga bagay. Totoo po sa Pinas po yan, sinasabi sa inyo yan. Huwag pong gagawa ng ganong bagay. Ingatan po ninyo inyong mga sarili. Dahil ang magsasuffer po niyan, hindi lang po kayo, pati pamilya niyo sa Pilipinas. Katulad po na nangyari kay Kabayan, nag-selfie ng hubot-hubad. Magsilbing aral po sana sa inyo lahat ito. Sa mga kababayan natin na patuloy na gumagawa ng ito. Alam ko, maraming gumagawa dahil marami po nare-receive na mga ganyan.
Marami din.
Pero ito na, tiyempuan. Please lang po. Ito po si Kabong. Maraming salamat po sa inyo.
Ayan, so napanood niyo yung kay Sir Kabong, no? Grabe. So thank you, Sir Kabong, sa mga ganitong information kasi isa din ako sa mga tutulong din sa mga kapwa nating OFW. So, kumbaga at least papano sa pamamagitan ng ganitong social media, na-aware natin, no? Na-aware natin yung mga kapwa nating OFW na hindi na nila alam yung ginagawa nila. Siguro, ginagawa para is kumita ng malaki pa bukod sa sahod, eh kailangan hindi nila alam na mangyayari once na nagkakaproblema. Kaya mga kababayan, lagi po natin Isipin yung ating pamilya, lalo na yung mga anak natin, okay? So ganito mga video ang papanoorin nyo. Si Sir Kabong, ang ganda ng mga content niya. Sa mga kapwa ko OFW, magtulungan po tayo. So hindi rin ako titigil, mag-video din ako para sa mga kapwa ko rin OFW through my experience at katuwang ni Sir Kabong at iba pang mga OFW nagbibigay ng pabala o paalala na huwag na gawin kasi mahirap dito sa ibang bansa pag nagkakaproblema, okay?
Ayan. So I hope nagkaroon kayo ng lesson, no? Pabala, paalala sa mga kapwa kong OFW. So by the way, no, marami akong ginawang content. This is my first content bilang OFW dito sa YouTube channel natin. I hope guys, i-follow nyo tong YouTube channel natin, OFW Pinoy TV. Kasi dito na rin ako magfo-focus, magbibigay ng advice para sa mga OFW. Itong link na ito, ilalagay ko siya para ma-redirect ko dun sa isa kong account na hindi YouTube. Alam niyo na sa kabila, double T. Para at least marami kayong mga concern, mga tanong, baka masagot ko po yun. Baka nandun na yan sa mga nagawa ko ng na content ko na siya dun sa kabila. So ang gagawin nyo, pupunta lang kung kayo and then i-follow nyo ako. So ang gagawin ko na naman, itatransfer ko ibang video, yung mga tanong doon, tapos dito ko gagawaan sa YouTube. So I hope magtulungan tayo. I-follow nyo ako kasi bago pa lang tong YouTube channel na ito. So focus naman ako dito. So maraming mga nagtatanong regarding sa about sa OFW, related sa OFW. So anyway, doon sa mga hindi pa nakakilala, so 10 years na rin akong OFW dito sa Saudi, Jeddah. So kahit papano meron na rin tayong idea pagdating sa kalakaran o batas dito sa Saudi, yung mga bawal at hindi pwede gawin. Okay, katulad nito. Okay, so ingat-ingat, napakahigpit, wala po tayo sa Pilipinas. Katulad ngayon, content natin, OFW nakulong dahil nag-selfie ng hubot-hubad. Okay lang sana, kaso may nakakita sa amo, no, yung anak. So iwasan po natin yung mga ganong bagay, okay? Kung may mga question kayo related sa OFW, regarding sa ASB, yung mga indemnity natin, yung end of service benefits, ASB, ano man yan, pwede nyo i-comment and then gagawa ko ng video sa susunod, okay? So ilalagay ko tong link para ma-redirect kayo sa kabila and then tingnan nyo, baka may mga tanong kayo na pwede ko masagot. And then pwede nyo i-comment nga dito and then gagawa ko rin ng panibagong upload dito sa aking bagong YouTube channel, okay? So share this video para marami tayong matulungan mga kapwa OFW, and sasagutin ko lang base lang sa aking kumbaga experience, natutunan, okay? And pwede naman kayo mag-research doon sa mga talagang gobyerno, no? Ako naman bilang katulad nyo rin akong OFW na kahit papaano nagbibigay advice lang. Dalawa lang naman ang choice nyo dito eh. Maniwala kayo o hindi. Yan, medyo pawala-wala yung aking Ano, so ayun, at least wag natin gawin, no, yung advice nito, no. Ito yung account ko sa kabila naman yan. And wag natin gawin. Ingat-ingat lang tayo. Again, wala po tayo sa bansang Pilipinas. Okay? So yun lang. Share this video. Follow mo tong OFW Pinoy TV. And sana mai-spread pa natin yung mga nanalaman natin sa mga kapwa nating OFW, especially doon sa mga baguhang OFW. Wala pa kalam-alam. Nako, maraming mga nangyayari ngayon dito sa bansa, hindi lang dito sa Saudi, no? May mga hindi naman sa ignorante kasi nagpidos naman talaga tayo at pagdating sa Saudi nakakalimot na sa mga batas ng kung saan sila ngayon. Okay, so sa pamamagitan ng mga video natin, makakatulong tayo at sana i-share nyo rin, magtulungan tayo. Okay? Share this video. God bless and bye-bye.